Hola mga kabiyahe, ari ta subong sa Municipality of Maasin. So mga kabiyahe, ari ta subong sa Municipality of Maasin. Almost one month kita wala naka-vlog mga kabiyahe. Kay tungod nagmasakit kami. So, ari na kita subong sa Maasin. Kag sa super excited naton, nalimtan naton ang aton nga stabilizer. So mano-mano kita subong mga kabiyahe. So tukibon naton kung anong may ara diri sa Maasin, may ang tourism attraction bala sila or may historical attraction bala diri sila sa Maasin mga kabiyahe. So ready na kamo mag-upod sa amon mga kabiyahe? So let's go! So, hola mga kabiyahe, ari ta subong sa Pait Spring. First stop naton dire mga kabiyahe. So, manaog kita.
Manaog pa ta, manaog.
So, kabalo kamo bala mga kabiyahe nga gintawag ining lugar nga Maasin? So, tukibon naton kung ngaa gintawag ini ang lugar nga Maasin during Spanish time mga kabiyahe. So, let's go. So, muna siya ang way pakadto sa Pait Spring, no? So, i-explain ko karon sa inyo kung ngaa gintawag siya ang lugar nga ini nga Maasin mga kabiyahe. So may agyan pa kita gali do. Oh, dalom-dalom. Ara siya mga kabiyahe. For, actually mga kabiyahe, first time namon diri nakakadto ni Chris sa ginatawag nga Pait Spring. Ara siya galing, we, ara siya oh, mga kabiyahe oh.
Amo na?
Na, oh, amo na siya. Most probably amo gini siya, Chris.
To? Amo gid man na. Ay, ara. Ato na gali oh.
Ah, at ara gali mga kabiyahe, hindi gali mo na oh. Sorry. First time namon mga kabiyahe nga <laughs> nakakadto diri. So pasensya na gid. <clears throat> Okay.
San diri ko nag-elementary, diri kami nagdako mga kabiyahe sa akon nga magulang sa Maasin. So sa pila namon katuig diri nga nag-start sa Maasin, subong pa lang ako yan nakakadto diri. So maayo lang nga nakapamangkot kita kung diin ang bubon. Sabi na kung gani amo manimong or artuho. Na. Kay gali amo to siya sa punta mga kabiyahe. So explain naton da mga mga kabiyahe kung nga ah, gintawag ining lugar nga Maasin during Spanish time. So let's go. So ari kita subong mga kabiyahe sa Pait Spring.
So, sa subong niya to, gina, ginapaliguan namin sa subong niya tay.
So ari na siya ang aton niya.
Ha?
Ginapaliguan.
Oh, damo ka paligo sa um, tandok sila kag magabanlaw sa
Mm.
So damo de gali magapaligo mga
Eh, pero wala man.
kay ay bisan na sa obra bla nagalin.
kabiyahe.
Mm.
Dire ang paligo sa white mabatyagan abi nga mamuypoy ang lawas mo.
Ah, inang ano gani, iwas sa ano kitawag, ah, pasmo.
Nasa dagat. Hmm.
Pasmo.
Ang bulong tas mo.
Oo.
Parehas dagat ah.
Oo.
Mm. So mga kabiyahe.
Tiway man nga kaso tay kung tilawan mo.
Ay okay man. Pait siya. Tama ang puti-puti nga sobra nga alat bala.
Mm.
Di ko ni bulad mo direct mo sa pinaka ano sa adlaw pag uh, pagmala niya no pulbos na siya.
Gasin man siya. Ah.
Mapino lang siya. Isang una mo ra ginaasin nila sa niluto nila.
Mm.
<clears throat> Kay nauna pa dyan sa mga pamalay mo.
Oo.
Way pa mga balay sa una babaw diyan tanan dyan.
Mm.
Duro ko ra kapangkot kundi na ang madre gani nagambal kay basi sa mga pinakadipsi kuno may koneksyon bala.
Base.
Bala may koneksyon siguro sa pinakadipsi.
Oo.
<clears throat> Yung mga madre yung mga Vietnamese bala nang ugas gid sila yung ran.
Vietnamese?
Vietnamese nga mga madre alin sa Iloilo.
Mm.
Pero Vietnamese sila pero Tagalog ang kwan nila. May, may guide mo. May Pinoy nga guide.
May tabi dala nga surudla, no?
Damo ka kadto dire.
Mm, sige lang.
Gani. Nami tanan magkuha tubig balaw.
So mga kabiyahe, imagine niyo sa diri nga area, tama kabugnaw. Lantawa mga kabiyahe.
Eh season subong sang inugdagas ang dahon lati
Na.
Oo.
hindi ko hindi ko masaka. <laughs> Ako lang eh.
Oo, tay. Damo puno mo given na na iya.
So hola mga kabiyahe, arita subong sa Magsaysay sa Pait Spring. So Manong, ikaw din nagabantay sa Pait Spring. So, uh, sino galing ngalan ta?
Ako lang Rolando Flores.
Ah? Oh, Rolando Flores. So pamangkuton ta si Manong Rolando kung ano gid man bala ang history sang Pait Spring. So man Manong Rolando, pwede mo ma-explain sa amon kung saan ni siya na kung ano natabo sa Pait Spring?
Kay ang una-una ang naka-discover ng Katsila nga nagpangita uh, sila sang tuburan nga ang gat- ang gatubod gasolina. Ti ang nagtubod pait. Ti hasta nga gin-develop ang uh, ano ang banwa.
Mm.
Hasta nga ginpangalanan kang banwa Maasin. Municipal ang nagpangalan.
So, mga kabiyahe, so explain ko pagid sa inyo, ang iba, iba naman naghambal, ga-claim amo naman eh. So, lantawon natin mga kabiyahe. So, mga kabiyahe, so ang iban, balanta na bala kung di nagalit ng ngalan sang Maasin mga kabiyahe. So, ang iba, yara kita duwa ka story. Ang isa gin-research ko, ang iban, ah, mga katigulangan na nag-istorya sa akon o mga hearsay. So, ang sa first naton nga hearsay hambal sa mga katigulangan, hambal nila ang mga Katsila kuno ginuhaw kalakat. So nakita nila ining well or ang bubon, gintilawan, gintilawan nila. Pagtilaw nila ay abaw, mapait. So gitawag ini ang lugar nga Maasin. So sa gin-research naman namon, miyara naman kunong babayi nga nagapanglaba diri sa kilid. So ang mga Katsila naglabay. So abi sang babayi, ah, namangkot sila sa babayi nga como si Elama es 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 su pueblo. So abi sang babayi nga nagapanglaba, ah, mainom tubig. So ginsabat sila sang babayi nga nagapanglaba, maasin. So muna siya ang amon gin-research nga gintawag ni siya nga Maasin. So gusto niya bala tilawan mga kabiyahe ang tubig? <laughs> So try natin mga kabiyahe kung bala maasin gid man siya. <laughs> Amo ginayo. Adi kina. Maasin gid man siya mga kabiyahe. So hindi gid man siya dapat imnon. <laughs> So gintawag gid man siya nga Maasin. Halin siya sa dagat. Do may chemical, do may lain pagid siya nga sabor. Do sa ma, maasin siya pero do may basta do may metal nga sabor. Amo nang sabor ya. Matry man si Chris. Duko lang, iduko lang. Wala na problema ah. Wala na may magwa na nga manog ah. Wala na na ah. Kuha lang bala. Kuha lang.
So mga kabiyahe, ari kita sa Maharon subong kay man summer na summer. Gito hindi na magwantahan ng init mga kabiyahe. So ari man kita gyapon sa banwa sang Maasin mga kabiyahe, no. Makadto kita sa story ni Otto Valentin. Bali si Otto Valentin amo na siya ang naturingan nga local hero sang World War Two sa mga taga Maasin. Bali si Otto Valentin, siya na ang gakapot sang lugar nga Bulo, Dagami, sa, um, Trangka kag Nagba. So mga kabiyahe, no? Amo nang mga protected area, ya kag ang main gid ya nga ginaistaran is taga Trangka gina siya. Gapating mga tawo diri sa Maasin nga si Otto Valentin sa una is may anting-anting siya nga ginhatag sa iya sang higante kuno nga amo. So kun kontra ka ni Otto Valentin, gapadulong ka pa lang, balaan niya na nga makad, nga pakadto ka. Kag sang una, notorious gina sa iya mga kabiyahe nga kun manghalit ang mga American sa una, hindi ginakagwa sa iya area nga wala sang mga injuries or mga samad sa kalawasan, no? So mga kabiyahe, amo na ang story ni Otto Valentin sa una.
So mga kabiyahe, hasta na lang kita diri sa Maasin. See you sa next episode. Babu!